Bisan pa man ang mga nasakpan dili kun taga Surigao, pero sa region man ni siya, anytime mapagayon sila ng mga drug testing. Dito sa Butuan kagahapon, mga kaigsuonan, duha ka mga van o bus driver. Isa ka konduktor sa pampublikong transportation sa dakbayan sa Butuan ang nagpositive kini sa illegal nga droga atol sa gihimong sorpresa nga drug test kon Oplan Harabas pinagi sa sakop sa LTO nga nagpatuman sa Oplan Biyaheng Ayos Semana Santa o ga Summer Vacation 2025. So daghay nalipay ani karon kay kahadlok ini magsakay tanon ya driver ba dya nag ubos sa impluwensya sa illegal nga droga, simbako o at least man lamang maminusan kining aksidente sa kadalanan, kay sumala sa report sa Department of Health, ang nag-una nga mga problema panahon Semana Santa mao kini mga road accidents. So lipay kita, no, daghay nangutana kung unsa kuno'y update diri sa Surigao, kung nagpahigayon ba daw kuno og surprise drug test ni adtong mga drivers. Gana gani ipang-apil ning mga tricycle driver, manawagan ta sa atong syudad, no. Kay daghan ba blotter perminti sa pulis sa Surigao City nga jadtoy nagpositive, datoy nangadakpan ng mga tricycle driver. So gana sab siguro kining CTMO o imbes nga magsibog pangdakop atong mga driver nga way tsinilas, wa nagsapatos ug uban pa, way tsinilas, wa nagsapatos. So, asay maayog mo pakipag-coordinate kamo sa Department of Health or unsay isang ahensya ani o City Health. Magpahigayon po mo surprise drug test ini mga multicab driver diri sa ato, kini mga van driver, para mahibaluan ining mga taong narabay ubang driver murag way kahadlok, labi na ning mga driver sa van, ay grabe, paturatoy rag padagan.